Catanduanes. Sa pamamagitan ng inyong dalangin at tulong pinansyal, masusuportahan ang F R R team sa kanilang emergency broadcast at sa pagbili ng karagdagang mga P M radio. Para sa inyong donasyon, magtungo sa w w w dot donate now dot f e b c dot p h at piliin ang Bayanihan Catanduanes. Maaari ring magdeposito sa alinmang bank account ng F E B C Philippines. Makikita ang detalye sa website ng F E B C, w w w dot f e b c dot p h. Samahan niyo kami sa panalangin sa pamamagitan ng mga update sa Facebook page ng F E B C Radio.
Isang gabi sa bahay ng pamilya de la Cruz.
Sa ating nagbabagang balita, tumataas na ang kumpirmadong kaso ng positibo sa COVID nineteen sa buong bansa. Nakakahawa ito at
Ate, paano po nakakahawang COVID nineteen?
Sabi ng D O H, pag bumahing o umubo ang taong may COVID nineteen, sumasama sa laway niya.
Saan napupunta?
E di sa mga madalas nating hawakan. Sa doorknob, switch ng ilaw, sa wallet at sa cellphone.
Kaya dapat laging dinidisinfect ang mga yon, huwag din hahawakan ang mukha.
Tama ang nanay niyo. Pwede ring tumalsik ang laway o sipon ng taong may COVID nineteen at mapunta sa bibig, ilong o mata mo. Kaya kailangan magsuot tayo ng mask. Dapat isang metro ang layo sa ibang tao kung nasa labas.
Dalasan din maghugas ng kamay. Siguraduhin na twenty seconds ang paghuhugas.
Kumanta nga raw po ng happy birthday bilang pananda. Tara, bunso! Happy birthday! Happy birthday to you!
<laughs> twenty seconds na!
Kain na tayo!
Hala, Tay, COVID na po ba yan?
<laughs> Hindi anak, nasamid lang ako.
Mahal, magtakip ka pa rin ng ilong at bibig tuwing uubo at babahing, ha?
Oo, at magpalakas tayo ng resistensya. Hindi dapat tayo magpatalo sa COVID.
Kaya kakain ako ng maraming gulay.
Very good si Bunso!
Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat.
COVID nineteen, kayang-kaya nating tapusin.
Isang paalala mula sa D O H, UNICEF, U S A I D at ng himpilang ito.
Ito ang seven oh two D Z A S.
seven oh two D Z A S.
Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan sa buong mundo
sa F E B C dot P H
sa pamamagitan ng Microsoft Media Server Technologies at ng Bitstop Computers.
AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa AHENSYA de Konsensya.
Magandang hapon, Kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa AHENSYA de Konsensya seven oh two D Z A S. A M band po tayo. Pwede matunghayan worldwide sa Facebook Live, seven oh two D Z A S F E B C Radio. Hanapin lang ang AHENSYA de Konsensya. Pwede rin sa YouTube channel po natin. Pakihanap yan, pakishare sa lahat ng kakilala niyo sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. At pwede rin sa internet radio, no? Pwede kayong makinig diyan. Pwede kayong tumingin sa ating website. Uh, dahil tayo ay Far East Broadcasting Company, F E B C dot P H ang inyong titingnan at uh, lalabas na po yan, ano? Ang tungkol sa Far East Broadcasting Company. Pwede niyo i-click ang uh, Donate Now uh, para sa ating gawain. Meron rin tayong, uh, sabihin na natin, special project, uh, itong uh, Bayanihan Catanduanes. So, tingnan mabuti yan. Makikita pa rin yan doon sa ating website. Uh, itong F E B C dot P H at uh, makikita ninyo ang uh, iba't ibang mahalagang impormasyon. Kung para sa Bayanihan Catanduanes, uh, meron na pong paraan dyan. At kung para naman po sa mismong F E B C Ministry, uh, pero meron ding donate online. Ano po? So maraming paraan po diyan. And then you can call also ang office natin kung meron kayong tanong. Uh, office hours, ano? Uh, itong eight six five four one two three four. Okay, so eight six five four one two three four. Pwede kayo magtanong dyan tungkol diyan. Okay, so marami pong uh, mga paraan yan. Basta ipag-pray sa Panginoon para you can be a part of F E B C Ministry. Okay, uh, batiin lang muna natin ilan nagsa-celebrate ng birthday bago tayo magtungo sa ating uh, public service at nakaantabay na ang PhilHealth. Happy birthday muna kay Benjo Morano. Happy birthday kay Erica Te, kay Portia Chavez, Annalyn uh, Ursaga, kay Freds Mangaya, Andrea Delara, kay Emily Maglanok, Malinis Win, Christine Belmonte, Christina Cedillo, happy birthday kay Mea Nagapito, at uh, kay Mister Renato Villena. Ayan ang uh, ama ni Reggie Villena. Okay, so uh, makakausap pa po natin uh, si uh, Sir Mon Acoba mula sa PhilHealth. Magandang hapon, Sir Mon.
Yes, uh, magandang hapon po Kuya Lem at uh, magandang hapon din po sa lahat po na nakikinig ngayong hapon na to sa AHENSYA de Konsensya.
Yan, salamat sa inyong availability and willingness, ano, para mag-share ng mahalagang updates mula po sa PhilHealth. Sir Mon, ano po ang important updates uh, mula sa inyong ahensya?
Opo, ang ang PhilHealth po, lalong-lalo na dito sa PhilHealth uh, National Capital Region, uh, tuloy-tuloy pa rin po yung ating uh, mga PhilHealth transactions, tuloy pa rin po yung mga benepisyo na matatanggap at yung pagpaproseso ng ating claims ay tuloy pa rin po. And yung mga ating mga local health insurance offices dito sa National Capital Region ay uh, bukas na po, no, from uh, eight A M to four P M po.
eight A M to four P M.
Mm-hmm. Okay, so ano na to, ah, uh, regular working hours na ba yan, uh, Sir Mon? Para sa eight to four?
Supposedly, opo, supposedly dapat eight to five. Pero ang, ang, ang ginawa po namin kasi eight to four kasi yung cut-off natin is, uh, four o'clock po.
Mm, okay.
Para, uh, ma- matapos natin lahat po ng ating mga transaction by, uh, five P M.
Okay, so eight to four, that's Monday to Friday, uh, Sir Mon.
Opo. Opo, eight to four, yan po yung cut-off natin. Ang ibig sabihin dun po, pag nakapa, nasa loob po kayo up to four, tatapusin natin lahat ng, uh, transaction niyo po.
Yes. Okay, and then, ibig sabihin niyan, lahat ba ng tanggapan ng PhilHealth bukas na?
Opo.
Uh, tapos ilang uh, porsyento ang capacity ng uh, manpower po, uh, Sir Mon?
Opo, actually masasabi na natin nasa seventy to eighty percent eh. Kasi uh, dati-dati nasa three times uh, a day. Ngayon, uh, we, re- we required na na four times uh, a day na po pumasok yung ating mga kasamahan.
Mm, four times a week, uh, Sir Mon.
Uh, four times a week pala, pasensya na po.
Okay. So, four times a week, ah, so parang four-day work week.
Four times.
Eh, yung isang araw, ano ba yun, work from home kayo?
Oh, ma- Opo, work from home po yun.
Oo, so five days pa rin ang trabaho, ano?
Five days pa rin po, pero yung physically present sa office, uh, four times a week po.
Okay. Yes, so kamusta na po ang uh, response naman ng mga kababayan natin, ng PhilHealth members?
Uh,
Uh, marami na ba pumupunta sa offices ng PhilHealth?
marami na rin po sa ating mga sa mga PhilHealth local health insurance offices.
Mm-hmm.
And uh, again, gusto po namin paalam na marami rin po tayong talagang natatanggap ng mga complaints when it comes to processing of claims.
Mm-hmm. Okay.
And uh, opo, yung claims processing talaga po. Kasi uh, medyo anong nangyari, parang uh, meron pong mga hindi na pagkakaintindi sa ating mga PhilHealth circulars, mga PhilHealth policies, and uh, because of that, uh, may ibang mga ospital na pinapa-reimburse na lang po diretso sa ating mga sa ating mga opisina.
Mm-hmm. Okay po. Mm.
Nagkataon naman po uh, talagang uh, voluminous na po, no? Talagang sobra-sobra yung ating mga PhilHealth claims po natin sa ating mga opisina.
Mm-hmm.
Uh, lalong-lalo na rito sa National Capital Region dahil nandito po yung halos karamihan ng mga malalaking ospital ay nasa atin po.
Mm. Mm, okay, ay inanyayahan natin, uh, pwede-pwede pang humabol, ano?
Opo.
Sa mga katanungan uh, para sa inyong PhilHealth concerns, ihabol natin, ano, sa kabuuan natin program, Ahensya de Konsensya kasama ang PhilHealth. Uh, Sir Mon, dito sa COVID nineteen na efforts pa rin, yung paglaban natin sa pandemya, uh, kamusta na po ito? Any updates po at uh, ano yung mga ilang detalye po tungkol dito?
Opo, meron pa rin po, no? Yung ating COVID benefit packages ay patuloy pa rin po. At uh, meron na tayong mga pakete, no, para sa ating mga COVID benefit packages. So, ito po ay yung una, kasi associated nga po siya sa pneumonia. Yung mild pneumonia natin, na COVID nineteen package is, uh, forty-three thousand nine hundred ninety-seven.
Mm-hmm.
Yung moderate pneumonia is at, uh, one hundred forty-three thousand two hundred sixty-seven. Severe pneumonia is at three hundred thirty-three thousand five hundred nineteen pesos. And yung pinaka mat-, uh, malala, yung critical pneumonia, uh, nagkakahalagang seven hundred eighty-six thousand three hundred eighty-four. Ah, para po sa kaalaman ng publiko at ng ating mga members, ang nagde-determine, no, kung what type of pneumonia po yung meron po sila, hindi po PhilHealth yan. That's the responsibility po yan of our, of their attending, uh, physician, yung doktor po at hospital kung saan po sila na-confine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sila po magsasabi kung what type of pneumonia. Yung PhilHealth po, kami lang po yung nagve-verify kung tama or mali po yung kanilang, ah, findings po.
Mm-hmm. Okay, Sir Mon, itong uh, mga ospital kung saan pwede tumakbo, no? Magpunta uh, itong mga pasyente. Uh, lahat ba ay accredited na ng uh, PhilHealth, uh, public and private?
Dito naman po sa ating lugar dito sa N C R, ah, ninety percent naman po ng ating mga ospital ay accredited po ng, ah, PhilHealth, ah, as to National Capital Region. So, ah, ang, ang, na, ang nakikita lang po talaga namin is, ah, na madalas nababalitaan po namin sa mga ospital, yung full capacity po nila na pupuno po talaga yung ating mga hospitals dito sa National Capital Region.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Pero when it comes to the accreditation, wala pong problema po.
Mm. Mm.
At, ah, talagang, ah, accredited naman po yung ating mga hospitals, especially yung mga third level hospitals po natin.
Okay, so itong ano, no, uh, nabanggit nyo yan, ano, yung kung napupuno ba yung mga facilities. Uh, by the way, kamusta ang response ng mga miyembro uh, ng PhilHealth? Uh, lahat ba ay one hundred percent? Uh, kumbaga, all accounted for na po ba? O meron pa rin mga ilan-ilan tayong mga kababayan? Hindi pa rin officially member ng uh, Universal Healthcare?
Opo, ah, talagang ano, no, kasi ang plano talaga natin sa, sa ating programa sa Universal Healthcare, all Filipinos, ah, shall be covered.
Mm-hmm.
Pero nagkataon nga po, nangyari nga po kasi itong pandemya, ah, yung proyekto natin, ano, proyekto natin or yung konsulta program po natin, medyo na-delay po siya.
Mm-hmm.
Kasi ang target kasi talaga natin is all, ah, healthcare centers or yung tinatawag natin na mga ah, healthcare provider centers, gusto po natin ah, ma-accredit po sila, no? Para po pasok sila sa programa natin Konsulta Package po.
Mm-hmm.
Which means dun sa Konsulta Package, kasi ang sa dating batas natin, yung National Health Insurance Program, kumbaga nakatutok tayo sa mga inpatient package po eh.
Mm-hmm. Yun, oo nga eh. So, clarify po natin yan.
Kailan?
Konsulta, ibig sabihin, uh, outpatient, pwede.
Opo, yung halimbawa magpapa-check up lamang po sila, ah, yun po yung gusto natin magawin po ngayon, no, sa ating mga members.
Mm-hmm.
So, ang mangyayari po niyan, ah, of course, kailangan muna i-promote po na namin kasi kailangan dito ka-, kasama natin dito, hindi lang po talaga mga hospitals, but also the participation po ng ating mga local government units ay kailangan po kasama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo. So, with that, kasi gagamitin po natin kasi yung kanilang mga health centers para,
Okay, so kailangan, uh, siyempre active sila, no? Uh, nagko-coordinate sila.
opo, yung involvement talaga nila ay napaka-importante.
Okay, uh, doon po tayo sa O F Ws, uh, Sir Mon, ano? Itong uh, dalawang senaryo tayo, yung mga kababayan natin, O F W, iba nakaalis na, nagkasakit halimbawa doon sa abroad, kung saan sila nagtatrabaho. Paano po mechanics kapag sila ay uh, PhilHealth member?
Okay. Ah, pag mga member po sila ng PhilHealth, pwede pa rin po nilang ipagpatuloy yung kanilang membership, no? Pero halimbawa, doon muna tayo sa ano, benepisyo. Makaka-avail pa rin po sila ng PhilHealth benefits. Subalit, kailangan po nila i-reimburse dito. At, ah, binibigyan namin sila ng anim na buwan.
Mm-hmm.
That's equivalent to one hundred eighty days upon discharge from the hospital na to claim their PhilHealth, ah, benefits or to reimburse their PhilHealth benefits. Ah, ito po ang mga requirements. Ah, una, ah, properly filled out na PhilHealth, ah, claim. Form one, accomplish yan ng member. Tapos, ah, ipunin po yung statement of account, official receipts, yung mga di-, ah, diagnostics na nakita po sa kanila, and, ah, properly, ayun nga po, yung, ah, official receipts na nasa lengguwaheng Ingles po dapat yon. Tapos, ah, yung member data record or yung kanilang proof of payment, at, ah, through their authorized representative or next of kin, pwede po nilang, ah, sila, yung authorized representative na lang po mag-file dito sa ating bansa ng kanilang reimbursement po.
Mm-hmm. Okay, Sir Mon, meron tayong ilang katanungan, ano? Mga, yan, humahabol, ano? Pwede pa. Uh, ilang minutes pa tayo, nasa mga ten to fifteen minutes pa. Habol po ng mga katanungan, sisikapin natin yan. Unang-una itong si uh, Abner Seraspe.
<clears throat>
Magandang hapon, kamusta raw ang I R R para sa dialysis patient na gagamit ng uh, PhilHealth?
Yung, opo.
Tuloy ba raw kasi naubos na ang ninety session?
Okay. Ah, ninety days kasi po yan, ano?
Ah, yun po yung sa regular program, ninety days.
Mm-hmm.
Ang nangyari ngayon, ah, because of the pandemic, ang PhilHealth po, ah, through, through, ah, a PhilHealth circular, naglabas po sila ng special, ah, privilege, no? Ah, na beyond ninety days ay, ah, sasagutin pa rin po ng, ah, PhilHealth.
Mm-hmm. Okay.
Opo. Ito po yung ano, yung, ah, guidelines po natin, no, ng bale ito po yung ano, yung provision of special privileges to those affected by a fortuitous event. Subalit hindi pa ho naglalabas talaga ng, uh, implementing.
Okay. Yun, so wala pa. So hindi pa mapapakinabangan dahil wala pang I R R.
Opo. Kasi gusto po namin talaga, ah, on our part dito sa region po, gusto namin maglabas po sila ng malinaw ng mga, ah, implementing, ah, guidelines, rules, regulations para siguradong makaka, ah, makaka, ah, reimburse yung ating mga healthcare, ah, facilities.
Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Opo. Kasi hindi natin alam, ah, baka mali pala yung pag-implement namin, ma-, hindi pa makuha yung, yung pondo o yung, yung reimbursement nila.
Mm-hmm. Yung, uh, ginastos nila, oh, hindi makaka-reimburse.
Opo. Kaya, opo, kami naman on our part sa regional office, ah, ginawa na po namin, nakipag-ugnay na po kami, coordinate. We even wrote a letter na po sa ating, ah, management na sana po madaliin po nila yung, yung implementing, ah, rules and, ah, regulations upang ma-, ma-execute na po natin at mapa-, mabalita natin agad-agad sa ating mga members na pwede na nga pong magamit yung special privileges.
Mm-hmm. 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 Okay. Yes, ah, ito po, meron pa tayong isa, no? Ah, si uh, Saideth uh, Malinaw. Ito ang tanong niya. Um, dali, ah. Okay, magandang hapon. Ang tanong niya ay, uh, okay, sandali, nai-stuck ah.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay. Aha, medyo mahaba pala. Saideth uh, Malinaw. Ah, tinatanong niya, di pa nabayaran April, May, June, July, August, September. Ayaw tanggapin ng contribution ng Western Union. Nawalan raw sila ng trabaho, pananahi uh, sa hanggang ngayon yata, no? At ang tinanggap nila ang payment the last quarter ng twenty twenty. So, paano po ang gagawin yan?
Opo, ah, nasa ano kasi natin yan eh. Ah, sa ngayon po, so lumalabas, ah, linawin ko muna, assumption, nasa informal economy po siya.
Opo, kasi uh, individual, opo, individually paying member.
Mm, yes, yes, kasi mananahi. Oo. Yes.
Uh, nakaligtaan niya ng bayaran yung third, fourth, at uh, tama, second, third quarter.
Mm.
Pero nasa fourth quarter po tayo. Bayaran na lang po niya yung fourth quarter.
Mm.
And uh, kung may extra siya, bayaran na niya prospective yung first or second quarter of twenty twenty.
Mm-hmm. Okay, kasi wala nang retroactive, ano? O yung pagbabayad sa mga nakalipas na.
Opo, opo, opo.
Okay, para mapakinabangan niya, no? Ang uh, benepisyo ng PhilHealth.
Opo. PhilHealth. Opo.
Okay, mahalagang paalala yan. So, habol po kayo, no? Sa mga katanungan, we have a few more minutes, ano?
Opo.
Oh, sige po.
And uh, for the fourth quarter po, ang deadline natin is December thirty-one po.
Oh, so malayo pa, no? So, eh, as soon as possible, ano?
Pero, opo, sana po.
Yes, uh, magbigay na sila. Okay, so we have napakinggan yan, ano? Ni uh, Abner Seraspe yung kanina at si Saideth Malinaw, yung mga iba ay pagbati. So mamaya po yan, habol natin yan. Ah, yung tungkol po sa kapag nagkasakit naman na sa Pilipinas, itong O F W. Let's say, kumbaga transition siya, hindi pa siya nakakaalis, o kaya galing siya doon, nagbabakasyon at uh, aalis ulit. Tapos nagkasakit uh, bilang PhilHealth member. Pero O F W siya, paano po ang uh, gagawin niya?
Makaka-avail siya.
Mm-hmm.
Opo, yun ang maganda ron. Unang-una, makaka-avail. Subalit yung mga missed contributions niya, sabihin natin for three months hindi siya nakahulog, kailangan niyang bayaran para maka-avail po siya.
Mm-hmm. Okay, sige. No? May isa pang naghahabol. Humahabol na tanong, si Rosanne Esguerra. Naubos na niya ninety sessions ng dialysis. Meron pa procedure na gagawin, wound treatment. Di na raw pwede gamitin pero no confinement, purely dialysis. So, nagpapatulong yata.
Yun po. Uh,
Extension ng dialysis.
Kuya Lem, ah... Uh, Kuya Lem, uh, yun po yung tinanong din kanina, yung special privileges po during the fortuitous event.
Paano ba yung ganon? Ah, okay. So, same, similar yon.
Opo. So, hin- hintayin po natin yung, opo, hintayin po natin yung decision po ng ating uh, management.
Ah, so, wala pa pala, no? Wala kasing I R R pa. Okay.
Tapos, uh, Kuya Lem, total every week, nag-uusap po tayo, paalam po natin agad kung, opo, update natin.
Mm. Oo nga, oo, tama. So, tama, i-update natin sila. At nga pala, may nagtatanong kasi, mga kababayan natin, ah, di po ba meron pang kulang na bayad ang, ah, tama ba, PhilHealth sa Red Cross? Ah, meron ba kayong update dyan? Ah, at least kung meron, ano, para ma-update yung mga listeners and viewers natin.
Opo, uh, pa- para sa ano, no, uh, iwan na lang po natin yan sa taas, sa management po natin.
Ah, okay. So sila nagsisettle niyan kasi nakabayad ng kalahati yata?
O, sila po. Opo, kasi nasa top level uh, negotiations po ang nangyari dyan.
Mm-hmm. Ah, okay.
Dito na lang po tayo sa National Capital Region po. Opo.
Okay, sige, sige. Aha, salamat for that. Uh, info and then ito naman, ha.
So, para kay Ana Arimbuanga. Ayan, magandang araw. Di raw nila nababayaran yung kanilang PhilHealth, ano? Uh, O F W August, uh, dapat mabayaran. Paano makakabayad? Kasi buong taon ang hulog nila.
Mm, okay.
Okay.
Uh, let's assume again na individually paying member sila.
Uh, say O F W po.
Ay, isang O F W ba po?
Opo, O F W, tas nabayaran August, pero dapat siyang taon ang bayad. Baka may kulang.
Ah, August. Let us say,
Oo, nabayaran daw ang PhilHealth uh, August, sabi niya eh.
okay. Kasi ang ang rule naman po, sa ang general rule po para sa isang O F W, uh, yearly sila magbabayad.
Mm-hmm.
Opo. Pero ngayon ho, uh, because nga sa sa extraordinary circum- circumstances po natin ngayon, uh, nag, pinayagan po ng PhilHealth na pwede magbayad sila ng quarterly.
Mm-hmm.
Yung ating or installment nga na tinatawag, yung ating mga O F W.
Okay.
So halimbawang August, September, sabihin natin July, August, September siya nagbayad, pwede siya magbayad din this ngayong quarter na October, November, December.
Mm, basta ano no, uh, current at saka prospective.
Basta yung premium contribution niya, opo, prospective. Tapos yung premium contribution niya is based dun po sa monthly income niya po.
Okay, so yan, magandang paalala, no. So uh, halos lahat ano ng mga kababayan natin ay miyembro na o kasama na dito. And then ah okay, may binanggit, humabol na info itong si Anna Arimbuanga. Yung August pala raw, sabi niya due date August. So isang taon dapat ang bayad.
Mm.
So ano po mangyari doon?
Okay. Ah, uh, nasaan na ba ho siya? Nakalabas na ba siya ng bansa or ano?
Hmm, check natin, ah. Uh, O F W siya. So baka nasa labas ng bansa, pero hindi yata nakabayad uh, one year.
Okay, nasa labas ng bansa. Kung, kung up to August, opo, so August, uh, pwede niyang bayaran yung September to oh, September twenty twenty up to August twenty twenty-one.
Oo nga, tama, no?
Pero may choice nga po siya dahil uh, medyo nag-relax po ang general, ang rules natin for the O F W. Pwede rin niyang bayaran uh, every three months po.
Ah, okay. Parang installment, ano? So every quarter, three months, three months, kung O F W, no?
Opo. Opo.
So we hope nakuha yan ni Ma'am Ana, no? Okay, sige Sir Mon, ano? Ayan, nakuha natin last info na yan. And then, ano pa magandang paalala po sa mga miyembro ng PhilHealth sa panahon ngayon dahil may pandemya pa rin, nagpapatuloy, pati uh, health protocols, yung mga um, kasama po ninyo from PhilHealth sa mga ospital at mga health institutions, yung mga isolation na uh, facilities ay uh, meron din mga taga PhilHealth po diyan.
Opo, uh, actually covered na rin po natin yan. Yung mga isolation uh, units or yung mga quarantine facility na tinatawag po natin.
Mm-hmm.
Meron na rin po tayo. Uh, check lang po natin ano, yung mga check natin kasi meron na, naglabas na po yung PhilHealth niyan. So, may testing centers, covered na rin po ng PhilHealth yan.
Mm-hmm.
Okay.
Okay. Yes. Uh, doon po tayo sa ano, uh, a little, a little more uh, information doon sa contribution. Meron bang uh, pending na pagtaas yan? Uh, yearly ba yan?
Opo. Opo, ayon po sa ating batas, yung Republic Act eleven twenty-two three, uh, meron pong uh, tataas po, yung mag-i-increase po tayo ng three, no, ng premium contribution from three percent to three point five percent pagpasok ng twenty twenty-one.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, ito po, uh, unless may further uh, announcement, pero sa ngayon po, uh, kung susundin natin yung batas, by twenty twenty-one, nasa three point five percent na po yung premium contribution rate natin.
Okay.
So, halimbawa, ang monthly basic salary niya is uh, ten thousand po. Yun po yung uh, ceiling kasi natin eh.
Mm-hmm.
So, from three hundred, magiging three fifty na po siya. Mm-mm.
Okay. Ayan, ano, at uh, mahalaga is contact details, uh, Sir Mon. Uh, sa ngayon, uh, paano tatawag sa PhilHealth at saka yung Facebook page uh, po ninyo.
Opo, uh, yung ating uh, Corporate Action Center is open from eight o'clock to five P M And uh, pwede po kayong tumawag sa ating Corporate Action Center sa numbers na, uh, sa number na eight four four one, seven four four two. Uh, okay. And uh, meron din po tayong uh, email address. It's at uh, action center at philhealth dot gov dot p h. Or for uh, quick information, you can always check us on our Facebook page. Meron tayo sa ating lugar, sa National Capital Region, at uh, PhilHealth Pro N C R.
Mm-hmm.
Please like po nyo. Tapos if you have any questions, uh, wag lang po policy muna ngayon kasi policy wala po tayong control dyan.
Mm-hmm.
Pero with uh, basic information tungkol po sa PhilHealth or availment of benefits, membership or collection, pwede po kayong tuma- uh, mag-inquire dun po sa ating PhilHealth uh, Pro N C R po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yan. Muli maraming salamat, Sir Mon Acoba, at sa lahat po sa inyo sa PhilHealth.
Okay, uh, maraming salamat din po, uh, Kuya Lem, at uh, maraming salamat din po sa inyong programa for helping out uh, PhilHealth para paalam po sa ating sa ating mga members and sa ating mga kapwa Pilipino ang tungkol po sa programa po ng Universal Healthcare Law. Salamat po.
Yes. Salamat. God bless po sa inyo at uh, salamat kay uh, Sir Mon Acoba, no, sa mga taga PhilHealth at uh, Tuloy-tuloy naman ang serbisyo, no? Of course, may mga ilang issues na inaantabayanan pa tayo, pero antayin po natin yan, ano? Pasalamat lang muna tayo sa mga ilang bumati pa mula kanina, no? Kay Sir Ray uh, Bondoc na nasa London. Hello po sa inyo, Sir Ray. Stay safe. Uh, si Rosemary Alcantara, salamat. Good afternoon. Julie Padilla. God bless din po sa inyo. Si uh, Claire Mercado, magandang hapon. Si Abner Seraspe nagtanong kanina, Ligaya Prulia. Okay, si uh, Saideth uh, Malinaw, si Digna Bayo, thank you so much. Si Roseanne Esguerra, si uh, Ana Arimbuanga. Okay, yan, nagpapasalamat din si uh, Ana. At kailan natin uh, magpaalam, paalala ko lang, um, contact details ng PhilHealth, uh, eight four four one, seven four four two, eight four four one, seven four four two. Para doon sa Facebook page nila, particular sa itong sa N C R, no, no? So Pro N C R, P R O N C R, Facebook page ng uh, PhilHealth, ano? So Pro N C R, PhilHealth Pro N C R. And of course, madali naman i-search yan, ano? Sa website. Okay, maraming salamat. Kailangan tayo pasamantala magpaalam. Salamat sa tumulong sa atin, sa Bukay Transmitter Site, kay Abcd, kay uh, Nathaniel, sa R T V natin kay Wen at sa mga broadcast technician natin. Ako po si Lemuel Rainier, Kagapay, AHENSYA de KONSENSYA sa F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Pang-araw-araw na pagbubulay, mga karunungang buhay mula sa Biblia. Pag-ibig ng Diyos ay damhin, hardin ng panalangin. Kasama si Pastor Dave de Guzman. Araw-araw mula alas sais ng umaga hanggang alas sais trenta, dito lamang sa F E B C Radio.